Hello guys, dito ako ngayon sa aking maliit na babuyan at aking bibigyan ng aking mga alagang baboy ng vitamins. Ito'y Robi Strip. Ito lamang yung vitamins na aking binibigay sa kanila. Dahil sa hindi pa sila napupurga, ay ito muna ang aking ibibigay sa ngayon. At aking tatawagan ang aking technician upang sila'y maturukan ng purga. So ayan, tunawin natin sa malinis na tubig. Ito'y 5 grams lamang mga guys. At ito'y bibigay ko sa 10 baboy. Yan. Yan, haluin lang natin ng ganyan. Nang sa ganun ay ma-distribute sa kanila sa 10. So ngayon tayo o ako ay magbibigay ng feed sa kanila dahil sila ay gutom na. So ayan, bibigyan ko na sila ng feeds. Mga guys, ito'y grower na ang binibigay ko sa kanila. Kasi-shift ko lang sa kanilang feeds from starter to grower. Hindi ko na naipakita guys kung paanong mag-transition sa kanilang feeds. Importante yon mga guys dahil para maiwasan yung pagtatai o yung hindi sila matunawan dahil mabibigla yung kanilang tiyan sa pagtunaw ng feeds. So kadalasan kaya nagtatae yung ating mga alagang baboy kung nagpapalit tayo ng pagkain o feeds, na lalo na kung hindi natin alam kung paano ang pag-transition. Yun yung nakakapagdulot ng pagtatae sa kanila dahil nahihirapang magtunaw yung kanilang tiyan ng feeds, lalo na kung biglaan na magpapalit ng kanilang pagkain. So yun. At ito naman ay bibigay ko sa aking gagawing inahin o dumalagang baboy.
Kaya lang mga guys, darak lamang ang aking binigay sa kanya. At ito yung aking laging ginagawa para ang aking inahin o gagawing inahin ay ma-maintain yung kanyang katawan na hindi gaanong kalaki o hindi siya ganon kataba. So lalagyan ko lang ng kaunting asin yung kanyang pagkain para magkaroon naman ng lasa at hindi siya maumay sa darak. So yun. Ganyan lang yun aking laging ginagawa. Pero ito minsan lang sa isang araw. Sa tuwing umaga lang na kung siya aking papakainin. Saka lang ako magbibigay ng asin. At sa hapon, hindi na. Hindi ko na siya bibigyan ng asin. Darak na lang. Pure, pure darak ang binibigay ko sa kanya. So, yun. Pero sa ngayon,
Yan muna ang ibibigay ko sa kanya. Pero hahaluan ko rin ng broodsa. Oh. Kaya lang wala pa ako nabili. Pero ngayon, yan muna. Pero
wala namang nagiging problema. So, yun. Akin nang ibibigay yung aking itinunaw na vitamin sa aking mga baboy. So, yan. Dito tayo guys. Yan. Yun, na mix na siya na mabuti. So, bigyan na natin siya. O, bigyan na natin sa kanila. Yan. Yun. At ito'y protection na rin sa mga sakit tulad ng lagnat. Ito'y makapagbibigay sa kanila ng protection. Yun. Kaya mga guys, nakakalibang din ang mag-alaga ng baboy. Lalo na kung makikita mo yung resulta sa kanilang katawan, nakikita mo yung paglaki ng kanilang katawan, ay napakagandang tignan at nakakaalis ng pagod. Kahit minsan ay <clears throat> nakakapagod
Ranas tayo ng pagod sa pag-aalaga. Pero kung makikita mo naman yung nagiging resulta ay nawawala yung ating pagod. So yun guys,
Papaubos ko lang itong vitamins na aking inihalo sa tubig at ako rin ay magpapaalam na.